Isyu ng umano'y paggamit ng marijuana sa Senado. Iniimbestigahan, mainit na usapin ngayon sa Senado matapos kumalat ang ulat na umano'y may staff na gumamit ng marijuana sa loob mismo ng compound ng Senado. Ayon kay Senate Secretary Attorney Renato Bantog nitong Huwebes, ika-14 ng Agosto, natapos na ang imbestigasyon ng Office of the Sergeant at Arms o OSAA at naisumite na ang kanilang report sa opisina ni Senador Robin Padilla para sa nararapat na aksyon. Nagsimula ang isyu noong ika-13 ng Agosto, nang may OSAA personnel na nakadama ng amoy ng marijuana malapit sa opisina ni Padilla. Natagpuan doon ang isa niyang babaeng staff sa loob ng banyo. Depensa nito, amoy lang daw iyon mula sa air freshener. Dahil dito, humiling si Padilla ng imbestigasyon hinggil sa alegasyon. Ayon sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Rudolph Philip Jurado, pinasulat nila ng paliwanag ang naturang staff sa loob ng 5 araw. Nilinaw din ni Jurado na hindi totoo na ipinatawag si Senador Padilla ng OSAA. Aniya, sila mismo ang pumunta sa OSAA para mangalap ng impormasyon para sa kanilang internal investigation. Ngunit ayon sa ilang tauhan ng OSAA, wala silang matandaang ganitong insidente. Ganito rin ang pahayag ng ibang staff sa opisina ni Padilla, wala silang maalala tungkol sa umano'y pangyayari. Ipinahayag ng OSAA na isusumite rin nila ang kanilang findings kay Senate President Chiz Escudero para sa karagdagang aksyon. At magpapatuloy sila sa pagsasagawa ng random drug testing sa lahat ng empleyado at staff ng Senado. Matatandaang noong 2022, isinulong ni Senador Padilla ang Senate Bill 2573 o Cannabis Medicalization Act, na layong payagan ang paggamit ng medical cannabis para sa mga pasyenteng may malubhang karamdaman. Nilinaw sa panukala na ito ay nasa anyo ng kapsula at langis, at hindi ang hilaw na halaman. Kaugnay sa isyu, nananatiling mainit ang mata ng publiko sa magiging susunod na hakbang ng Senado.